Bagong ligo po ako ngayon. Tapos si Kinchen, kagigising lang. Kanina kasi, doon na sa taas nung nagluto kami ng kanin, inayos ko yung mga itatanim ko. Kasi umulan, baka yung bagong tanim baka masobrahan ng tubig.
Und upstairs.
Kaya pinag-aayos ko kanina. Ngayon, nakaligo na kami, tapos nakatulog. Ayun si Chinchin kagigising lang. So, gagawa na kami ng tinapay. Morning everyone. Gagawa po ko ngayon ng tinapay.
Huh?
Dahil ngayon ay All Souls Day, remembering the memories of my mama and papa. I have here, I have here dairy cream, chinchin kasi, egg, the O B milk, milk, calumet, and then the flour.
Mm?
Oh, hindi nga, tingnan mo yan, nalaglag. And then my baby. <laughs> Oh. Ito po yung simple ingredients na gagawin kong tinapay. So, lalagyan ko siya ng harina. Mm. Mm.
Where's help? Helping, Mommy.
This is my ano, little boy. Oh. Mm. Sige. Sige, sige pa po. Sige.
Wow.
Atayo ka, patikitan natin yung apron mo. Don't eat. No, no, no. Huwag mong kainin. Gagawa po kami ng tinapay. Bakery boy, bakery boy. <laughs> Oh, oh, saan ka pa niya, no? Oh, oh. Look to mami nak. Tingnan mo ako, tingnan, tingnan ka sa akin, oh. Naka-apron pa yan. Oh. Oh, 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 oh. <laughs> Mm-hmm.
Wow, very big pizza, so fun. One, two, one, two.
Ito naman yung akin, guys. Oh. Yung ginawa ko. Iyan mo. Bibi, mamaya naman, bibi ha. Tat, i, uh, tatakpan muna ng mga, mamayang hapon ko na yan lutuin. Para umusbong siya. Ah, ang galing ng bubay ko ah. Hmm.
So, abangan niyo po yan mamaya-maya. Maraming salamat. Ano, ilalagay ko na po yan sa oven, tinapay. Ilalagay ko na sa oven yan. Ayan. Ito na po yung tinapay. So, ilalagay ko na sa oven. Ayan. Slowly. Nakatulog at nakarigo na rin ako. Ready ready ko nang gawin ang tinapay. Tara, samahan niyo po ako sa aming munting kusina. Tulog! At nakaligo na rin ako. Medyo basa pa ang aking buhok. Ready ready ko nang gawin ang tinapay kanina. Yung kanina, ipagpapatuloy ko ngayong hapon. So, nilagay ko na yung bawang saka sibuyas. Niluto ko muna yung tofu. Ito muna bawang sibuyas saka yung chicken. Chicken, chicken. I can't remember when you weren't there, when I didn't care. The two of us can do, I swear. So, nilagay ko na yung chicken. Onion and garlic plus chicken. Kaya, lulutuin natin siya. Pag naluto na, saka ko ilalagay yung repolyo at tofu. I can't remember when you weren't there. Hinalo ko na rin yung tofu. Chicken, tofu, garlic, and then, ano pa ba? Onion. Yan. Cabbage. Bagong-bago ang cabbage. Malutong pa ang repolyo. Hmm. Mamaya, pwede nang ilagay ang pansit. <laughs> Nagre-ready ako ng lamisa sa may pinto. Bigla na lang may nagmagandang gabi. Dahil manghihingi ng, ewan ko, contribution kung sa, para saan. Sabi ko, sandali muna. Ay, wag na muna. Busy ako. Nagluluto, nagbantay kay Buboy, nag-ano. Siguro sa sunod na lang. Marami kasi dito mga gaano, nanghihingi, nang, nagkakatok, tas manghihingi ng pera. Hmm. Ay, bigla-bigla ako, naglilinis ako ng lamisa. Buti na lang. Ayan na, malapit na siyang maluto. Dito ko, yan po nilaag ko sa pansit saka sa tinapay. Ayan, para kinanay sa tatay. Tapos may bukas lang ang pinto.
Hmm. Tatakpan po siya. Kumulo na po siya. Lalagyan ko po siya ng gata. Luto na po siya. Miming! <laughs> Maganda raw itong food for the brain. Yung peanut. Kaya madalas, kasama to sa pamamalengke ko. Hindi ko nawawalan kasi ako, I'm getting older, so mabilis akong makalimutin na. May mga bagay na minsan hindi ko alam kung saan ko nilagay. Minsan pag bumibili ako, may nakalimutan akong bilhin. So, naniniwala ako ito ay kahit sa simpleng ano, kahit ideas la, idea lang, may component daw ito na maganda sa maisip sa utak ng tao.